At ayun, nagpagupit muna tayo sa malupit na barbero dito sa Nagcarlan, Laguna, dito sa may palengke. Dahil ilang linggo na tayong hindi nakapagpagupit. Ang buhok natin ay parang alambre. Dahil ilang linggo tayo naging busy, kakatrabaho, at nawala na tayo ng time sa sarili. Napatungo si tropa, gusto sumama sa vlog. Shout out sa inyo mga tropa. At ayun, napakahirap din talaga maging barbero. Basta wag ka lang maging babaero. Patay tayo dyan. Buti na lang hindi ako naging babaero. Tsak, nako, baka sa labas ako matulog nito. Nitong bagong gupit ako eh, ewan ko lang kung hindi kiligin si misis. Kailangan talaga magka-time tayo sa sarili natin, hindi yung puro trabaho. Kung magbakasyon, mag-relax, ganun lang. Kapag alam mo na napapagod ka na, magpahinga, tapos laban ulit. At ayun, natapos din. Malupit na barbero lang ang dahilan. Maraming salamat sa iyo.